Okay, hello guys. Ako nga pala uli si Robert from Rich Moto. Share ko lang itong nagpakabit sa akin ng mini driving light para sa kanyang Honda Click B three. Dalawang beses na kasi siyang pumunta dito. Yung una, eto yung una niyang kinabit. Yung mini driving light na ang brand name ay Titcore. Ito yung medyo malakas or medyo madalas napapakita sa TikTok. Ang function nito is white and then yellow. Kaso, wala pang isang linggo, kumontak uli siya sa akin at sinabing nahihinaan siya dun sa M D L na to. Kaya eto suggestion ko sa mga magpapakabit ng mini driving light. Kung may budget ka naman or kaya naman ng budget, dun ka na sa malakas para hindi ka magdoble-doble gastos sa papakabit mong mini driving light. Hindi kasi lahat ng pinapakita sa online is malalakas or lalo na yung masyadong marketed. Kasi minsan napakalakas lang nila sa marketing pero pagdating sa kalye natatalo na ito or talagang mahina ito pagdating sa kalye. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po at ride safe.